Ayan na mga idol, Ayan na mga idol, good morning. Maligayang araw sa inyo. Mag-update po tayo dito sa ating project sa Cainta Rizal. Huwag nyo na rin po sanang kalimutan na i-subscribe ang ating munting YouTube channel para makatulong na rin po. Maraming maraming salamat po. Samahan nyo po ako. Let's go! Mga idol, good morning, good morning. Welcome back to my channel. Ulitin naman po tayo at mag-update po tayo ng ating project dito sa Cainta Rizal, Barangay Karangalan. Mga idol, ito po yung ating ginagawa. Dati, ito yung gate. Ito po yung ating gate dati. Pinabago lang ng may-ari kasi nakatapat sa main door. Bawal. Kasi yung dating, kaya nandito yan dati, kasi yung door niya dito. Ngayon, pinabago yung gate, main door, nagtumapat siya. Kaya binago natin yung gate. Ayan, ito, inasintada na natin. Kasi iyan yung hagdan dati, tapos tinambakan na rin natin. Yan mga idol, may ano na siya, may asintada na siya. Tapos, dito na natin nilagay yung gate. Ito po, aalisin natin yan. Ayan, naputol na po natin yung square bar. Aalisin na lang natin yan pag ano na, nakabuo na tayo, na simbolo natin yung gate para wala rin makapasok. Kaya temporary nandyan muna yan. Ito na yung step. Ayan, lalagay na rin natin. Nabuhusan na natin. Pwede na siyang tapakan. Ayan, ito. And ito na po mga idol yung ating step na ginawa. Ayan, tapos na. Binasak natin to. Tapos yung dating gate dito, inalis natin. Tapos sasarahan na natin to. Itong gate na, itong dating gate dito. Ayan, may asintada na tayo dyan. Ayan. Kasi, ayan mga idol, nakatapat po siya sa main door. Sabi ng mga matatanda, pangit daw yan pag nakatapat kasi lampasan. Yan. Kaya ito, sinarahan na natin. Yan, inasintadahan na natin yan. Yan. Kaya nilipat natin dito sa isang side na yan para hindi siya tumapat. Yan. Pasok tayo dito. Yun. Ito yung yan, oh. Pangit nga naman talaga pag dire-diretso dito papunta sa loob ang ano natin, ang pasok. Mas maganda naman dun pa. Okay na. Yun.
Tapos dito naman, napabricate na natin yung pinto. Bali plain lang, wala siyang design. Pinagagawa lang ng may-ari. Okay na yan daw, ganyan lang siya. Plain lang yung ginawa natin na pinto sa kwarto. Ayan. Ayan. Plain lang siya na plywood. 1/4 lang po na plywood ang ginamit natin dyan. And bali ito, binaklas lang natin na plywood sa ceiling na pakinabangan pa natin. Ginawa natin pinto. Bumili lang tayo ng kahoy na gagawing frame niya. Yan yung ginawa natin nung nakaraan na pinagtagpi-tagpi lang natin. Tayo na lang bahala magmasilya niyan para hindi siya magmukhang kahoy na plywood. Gawin na lang natin yan ng paraan. Yan mga idol, ito na po. Yan. Yan yung ating ginawang pinto. Yan mga idol, tinakpan na po natin yung dating pinto dito. Dating gate. Kinuha lang natin yung nandito na square bar na nakapabricate na. Nilipat natin dito. Ayan. Napansin nyo, ayan, nasintadahan na natin. Papalitadahan na lang natin yan para maganda naman tignan. Tapos i-repaint na lang natin yan. Hindi na natin binago yung ano kasi yung design ng ano para parehas. Kasi may mga ganito siya. Hindi na natin pinalitan. Yan. Para parehas sila. Inilipat lang natin yung doon. Kasi dito, sa part na to, ito na yung pinaka-gate niya. Yan. Ang tubular na lang gagamitin natin dito na ano na gate. Orderin pa natin na bukas, baka bukas gawin na natin yung gate dito bago natin maitiles to sa may balkonahe. Nailagay na natin yung gate para hindi na madungisan ng yung tiles na ilalagay natin dito. Yan.